Hello, alam ko kung bakit nandito ka ngayon sa aking channel. Dahil isa ka sa mga nawala ng content monetization sa Facebook. So, hindi na natin patatagalin ang tutorial na gagawin natin. Ito na po ang sagot para malaman natin kung bakit nawala ang ating content monetization sa Facebook. I-click lamang natin tong 9 dots na to na nasa kanan. Click natin. Tapos punta po tayo dito sa Meta Business Suite. Click natin yan. At hintayin natin ng konti. Yan. Tapos, pumunta po tayo dito sa may left side. Dito sa may monetization. I-click po natin tong monetization. Yan. Hintayin lamang natin. So, ito ang aking page. Ang nakalagay po ay no monetization violation. Wala daw po akong violation. Tapos, ang i-click natin na sunod, itong page, view page eligibility. Yan, click po natin yan. Tapos, lalabas po yung aking mga tools. Meron po akong subscription, tsaka star. Tapos, meron po nakalagay na other monetization program na hindi po natin nakikita sa cellphone, na dito lamang po natin makikita sa computer. Pipindutin po natin tong arrow down. Yan. Lumabas po ang content monetization dito sa computer na hindi po natin nakikita sa cellphone. So, ayan po ang ating content monetization. May nakalagay na policy issue. Hindi ko naman po makita kung ano yung policy issue na to dahil hindi naman po siya nakiklik. Sa tingin ko po, ito po ang dahilan kung bakit nawalan po tayo ng content monetization. Meron po tayong policy issue na hindi naman po natin alam kung ano ba to. Kung gusto nyo po makita kung parehas ang inyong content monetization ng inyong account dito sa may computer, i-open nyo na po ang inyong account sa may computer para makita nyo kung meron din kayong policy issue. So, yun lamang po. Sana po mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel dahil po nagsisimula pa lamang po ako sa pagko-content ng tutorial dito sa YouTube. Sana po suportahan nyo po ako at mag-subscribe po kayo. God bless po, mga creators!